Matty! Matty, is everything okay? Are you alright? Si Lilet, no? Ha? Nagmalaki na naman ba siya? Porket nanalo siya sa case?
Ah, no, it's okay. Let's go. Ka na, umuwi na tayo, attorney.
Wala ba po tayong magagawa para makakuha ng hustisya sa kapatid ko?
Miss Sally, kakalabas lang po ng court ng judgment. Tawagan niyo na lang ho ako pag may questions kayo regarding sa decision. Ingat po kayo, ha?
Pero attorney, ma'am.
Miss Sally, magpahinga na ho muna kayo. Hindi ho biro yung pinagdaanan yung proseso. Sige na ho. Let's go.
Kayong dalawa!
I still can't believe it. I hate it that I lost that case. Pinagkaisahan nila ako. Ni Lilet. And of all people, si Bonnie pa. Bakit ba lagi ko nalang nararamdaman to? Courtesy of that.
Ewan ko ba kung bakit naninibago ka pa. Eh, sanay ka naman na hindi ka na nanalo dun sa law school, hindi ba?
That's the point, Matty. Lagi na lang akong natatalo eh. Especially dahil kay Lilet.
Just let it go.
Well, easy for you to say. Palibhasa kasi, hindi mo naman nararamdaman yung nararamdaman ko.
Era.
Manong, pakitabi nga.
Oh, bakit? We can always talk about this. I don't always have to agree with you just to comfort you.
Manong, I said stop the car! Ano ba?
Where are you going?
I need space, Matty.
Masaya na kayo? Masaya na kayo? Ha?
Ma'am, huminahon ho kayo, ma'am.
Wag na wag mo akong uutusan, lalong-lalo ka na! O babae ka, ha? Magkakaroon na sana ng hustisya ang kamatayan ng kapatid ko!
Pero anong ginawa mo, ha? Nangailam ka, umepal ka, sawsawera!
Ma'am, tapos na ho yung trial. I'm sorry ho na namatay yung kapatid niyo. Pero siguro mas makakabuti ho kung papatahimikin niyo na siya.
Pero hinding-hindi ako matatahimik!
Lily. Lily ang itatawag natin sa kanya. Alam mo bang namumulaklak ang mga calla lily? Simula nung nagkita sina Mama Mary at Jesus Christ, pagkatapos niyang mabuhay ulit. Kaya Lily ang itatawag ko sa kanya para hindi mo makalimutan na magkikita at magkikita kayong dalawa.
Don't be shocked, but si Emily kasama sa lumubog na barko.
Baka naman hindi kasama ang anak ko. Buhay pa ang anak ko.
Her body was found, and she was holding the blanket of a baby.
Buhay pa ang anak ko! Hindi totoo yan!
What's happening?
My daughter, Noah!
Baby, what's happening?
Hindi totoo yan!
What's wrong?
Hello?
What is it now, Matty?
I just called to say I'm sorry. Hindi ko dapat sinabi yung mga yon. I was very insensitive. It was a heavy day.
Oh, I'm sorry too, Matty. Nag-explode lang ako kanina. You know what? Why don't you join me for drinks? Ready na ako pag-usapan natin ang lahat.
Well, I'm not sure that I'm ready to drink, pero bigay mo sa akin yung address and susundan kita.
Okay, Matty.
Oh, and by the way, ingat sa pag-inom, ha?
Of course!
Okay. See you.